Sapat na tulog, susi sa magandang academic performance ayon sa pag-aaral. Madalas nating marinig ang food is life. Pero sabi nga sa isang pag-aaral, sleep is lifer. Pinatunayan sa isang pag-aaral ang halaga ng pagtulog lalo na sa ating mga tao. Ay mahalaga para sa ating kalusugan at maging sa ating performance outcomes. Mayroong recommended na eight hours to ten hours na tulog kada araw, ngunit sa panahon ngayon, maraming mga mag-aaral na particular mga college students ang nakakaranas ng irregular at lack of sleep. Ayon sa pag-aaral ni David Creswell, isang Dietrich Professor in Psychology and Neuroscience, tinignan nito ang ugnayan ng sapat na tulog sa G P A o grade point average ng isang mag-aaral. Gamit ang sleep trackers, inilagay ito sa mga first-year college students upang malaman ang average duration ng tulog ng mga ito at naitala ang six at kalahating oras kada gabi. Natuklasan dito na may negatibong epekto pala sa grades ng mga estudyante kapag hindi umaabot sa six hours ang kanilang tulog sa gabi. Kahit pa sinubukang bawasan ang academic load o magsingit ng tulog sa tanghali, naobserbahan pa rin ang patuloy na pagbaba ng kanilang marka. Ito ay sumasang-ayon sa mga lumang pag-aaral na nagsasabing malaking factor ang kumpletong tulog sa kalusugan, pagkatuto, alaala, at overall performance ng isang tao.